Yung pagpatay namin, parang hindi sila naniniwala. O, talagang totoong-totoo naman, kaya ako naman ang gumawa. O, bakit man hindi ako pumupunta ba ako ng sino bang taong pumupunta sa Senado magpapabitay ka? Yung iba nga nakakasagasa, tumatago. Ako pa ang dami ang pinatay. O, kasi yung buhay ko, binigay ko na sa Diyos. Ang isasabi ko lang, talagang totoo yung ginawa namin. Oo. Kung ano man ang hantungan, kung bitayin man ako, okay sa akin, wala akong kwan total.
So bakit ka lumabas?
Oo, ako, lumabas ako sir, nagkukonsensya na ako, ang dami na namamatay sa Davao. Oo, sa Davao lang ha, ang dami na namamatay nga walang hustisya, yung kasali niya yung mga inosente. Katulad nung tatlong binata nga mga dalaga nga babae, 17, 18, 20, ata yung mga edad niya, kinuha namin sa Barangay Obrero, sa apartment, nga sabi ng pulis kasamahan ko nga drug pusher daw. So ako ang pumasok ng kwarto, wala akong nakita miski isa. Tapos kinarga namin sa aming service ng FX, pagkatapos piniringan, pagkatapos doon namin dinala sa San Rafael Village. Ang masaklap yun sir, kay ginalaw pa ng mga pulis. Wala naman akong magawa kay siyempre civilian man lang ako. Sabi ko, hindi naman ako makasabi nga huwag niyong gawin yan.
Ikaw, hindi ka...
Hindi, doon na lang ako sa likod. Kita na lang ako, parang umiiyak ako kasi hindi ko kaya pumapatay ng babae. Hindi ko kaya. May kapatid ako, may mama ako, may mga pinsan ako, hindi ko yan. Kung lalaki, kayang-kaya ko, pero sa babae, hindi sir.
Di ba may isang babae dun sa mga Nograles?
Oo, pero hindi man ako pumatay sir. Si Medina man, si Medina. Kay dalawa man kami sa bangka. Ako ang nagbubugsay, siya ang taga-saksak. Tapos linagyan na namin sa nila Arthur ng mga hollow block. So kakarga namin sa laod, tapos itatapon na. Sinaksak, tapos tinapon namin. So si Nanay Suling doon napadpad sa Davao del Sur. Yung isa naman doon sa beach ni Antalan mismo, Roger Antalan. Sa Barangay Panggubatan, Kaputian District, Island Garden City of Samal.